Gusto mo ba na mas mamahalin ka pa lalo ng taong mahal mo at siya ay maging patay na patay sa'yo kahit malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa? At kahit malayo kayo, ay ikaw pa rin palagi ang iisipin at mamahalin niya kahit anong busy niya o kahit ano pa ang gawin niya, ay ikaw lang palagi ang first priority niya. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo, na sobra-sobra ang pagmamahal niya sa'yo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka ng bote, plastic na bote o babasagin, basta clear po ito ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kahit kalahating kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. At dahan-dahanin nyo lamang po ang paglagay ng asukal sa bote. At pagkatapos, lagyan mo ito ng kalahating tubig. At nang malagay mo na ang asukal at ang tubig, ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido, tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, tupiin o i-roll mo itong papel at isilid o ilagay ito sa bote na inihanda mo na may asukal at tubig. At nang malagay mo na, takpan mo na itong bote at alugin kahit 3 alog lamang. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At huwag po kayong mag-alala kung mapupunit po yung papel sa pag-alog nyo po ng bote ay wala pong problema. Basta itago itong bote pang matagalan at paniguradong kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay at sobra pa siyang mababaliw sa pagmamahal niya sa'yo. At pwede mo itong alugin paminsan-minsan kung may time po kayo. At dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.